Alam nyo ba na karamihan sa mga pickup buyers ngayon ay mas prefer na bilhin ang top spec variant compared doon sa mga lower trims? Na ang presyo ay nagkakahalaga ng 1.8, 2 million to 2.4 o higher, depende sa brand at variant. Na every time na paglabas mo ay gwapong-gwapo ka sa bagong Toyota Hilux GRS, Ford Ranger Wildtrak, Ford Ranger Raptor, Nissan Pro 4X, Mitsubishi Athlete, Isuzu D-Max LSE 4x4, BYD Shark, 'di ba? Pero kung ikaw yung tipong tao na ang hanap ay value for money, practical lang, na yung features ay dikit doon sa mga top spec, eh why don't you choose the 2026 Mitsubishi Triton GLS 4x2 automatic na nagkakahalaga lang ito ng almost 1.6 million? Na ang features po nito pagdating sa harapan ay very brusko, gwapong-gwapo, masculine ang design, naka LED DRL headlamps with auto leveling, auto high beam, keyless entry, push start engine, 9-inch infotainment, touchscreen, Apple CarPlay, Android Auto, 7 airbags, dual climate control, saan ka pa, mga ka-idol? At very spacious yung loob. Malaki yung bed space, 2.4 liter na turbo diesel engine, 6-speed automatic, pwede ka pang mag-sport mode or plus and minus. 181 PS at 430 Newton meter of torque. 222 mm ground clearance. Saan ka pa, mga ka-idol? So if I were you, go to your nearest Mitsubishi dealers, mga ka-idol. Mag-inquire na kayo. Magpa-quote na kayo, mga ka-idol, habang maaga pa dahil napakaganda po niyan. Okay? Thank you.